Kay Popsy Chase ka.
Bulig si mama, mabulig si mama, dali, bulig ikaw kan mama.
<laughs> Magandang araw, mga idol. Mag-impake po tayo ng sili at ating pangbinta ng kamatis at sili, mga idol. Sigang. Bali, impake lang po natin ng 1/4 to 1/4 para sa ating lako sa barangay.
No!
For barangay lang only, mga idol. Kasi konti lang ang produkto.
Kulang man higda.
Konting-konti lang talaga. Pikit na, bebe. Ito bang kamera, bebe ko? Oh, to, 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 to.
Hello.
Hi! Hi na, hi na, hi, to. Na, to, hi. Hi, hello. Yun na. Hi. Hi po, magandang araw.
Ayo.
Magandang araw po sa inyo. Ano ba yan? Hi.
Nay, mabakal
Sino ba yan?
Tara na rin na.
Sino bibili? Oh. Bakal ka address?
Alam mo, mukha namang mabait
Ha? Okay.
Pakisabi na lang sa kanya, tanaw namin na malaking utang na loob ito.
May bibili pala.
Sili na, sili, sili.
Sili. Oh, okay.
Kaya pamilya namin.
Ano ka? Tahimik ka, tahimik ka dyan. Hoy, hoy.
At mahal na mahal
Ito, oh, oh. Urit, oh. Magalit yan, magalit yan. Magalit, oh, magalit, oh. Tingnan mo, magalit yan.
Sa buong buhay.
Huwag kang ano, huwag kang maingay, magalit yan, oh. Ang tao yan, magalit yan. Oh. Bida bata. Binta kami ng sili at saka kamatis, mga idol, kasi wala na tayong pagpirahan ngayon. Ha? Alis ka? Suroy ha. Suroy ha.
Pagamay na ng hotdog. Pagamay na ng hotdog.
Okay. Okay. I will back to my work, idol. Parang hindi matatapos yung trabaho natin dito sa bahay na to. Kasi maraming mga disturbance.
Babae ka nagpakumpra ba?
Pakisabi na mahal na mahal na mahal ko sila.
<clears throat> Alam niyo mga idol, mayroon kaming mga work kahit sa bahay lang kami. Linggo ngayon mga idol, di ba? Kailangan magpahinga. Dito lang tayo sa bahay kapag hindi tayo nagsamba, di ba?
Gang?
Magbalot-balot ng ating mapirahan para tayo magkaroon ng pera, mga idol.
Huwag kalimutan inumin yung gamot, gamot.
Diba? Ito po, ang 1/4 ng aming sili ay 25 pesos lang, mga idol. At ito po yung aming kamatis is 25 pesos lang po. Half kilo.
Ay, hello?
<coughs>
Yo, para ko na champion.
Ating <coughs> No?
Hello?
<coughs> Naubo na pala ako. Ang anghang kasi ng kamatis ng sili. Ang anghang kasi nito ng sili eh.
Si Jojo Gladys ha.
Kaya naubo ako, mga idol.
Eh, Papsi,
Ala, ang sarap ng kain ng anak ko.
Tigilan mo kami yun.
Dali, dali. Bibi.
Yun lang? Ha?
Pahingi si Papa, be. Kaya po ha.
Deliver to my daughter?
Giagi naman sa inggit ko giagi ra.
You take care of my daughter?
Kasi pakaon nyo naman na chichirya. Uy.
Tay.
Ah.
Wala ka dun, ah.
Gladys, sino gatag sila?
Ito, tanawa to.
Kuya.
Bibi.
Salamat, ah. Hello?
Hi na, hi. Hi. Hi.
Mahal ka namin.
Hi. Hi, love you.
Kailangan yung bunso. Salamat.
Kulit ng anak ko, mga idol.
Inside, inside. Popsi, dahan-dahan lang. Careful.
<coughs> Tama ito ka?
Ayun yung amoy ni Papsi. Ayun yung amoy ni Kuya Ono. Gusto talaga yung mga amoy
Ayaw ga, oy.
Ha?
Comfort lang.
nila.
Hmm? <coughs> Oo tayo. Okay.
Hindi mang ano, maglabas.
Okay, mukhang marami-rami na to.
Awkward.
Marami-raming konti lang. Marami-raming konti lang pala, mga idol.
Thank you, ah.
Ang ating pangbinta. Idol! Hi, Idol! Ju!
Malaking tulong sa pamilya ko.
Dali, dali. Idol, idol. Hello, idol. Dug, diri, dug, diri. Hi, dug, diri, dug, diri, diri, banda. Di ka makita. Didi. Idol, idol na. Dali!
Pinuntahan ni Mick sa Sito.
Adi ta katagaan. Mabakal ako.
Hello, idol daw kuno.
Nick, anong ginawa mo?
Hello, idol.
Hello, idol.
Sinabi ko na may gastos sa atin yung dati.
Hi.
Kakausapin ko si Sito.
<coughs>
Si Kaiyot.
It's too late. He already gave the project to your dad.
Alam.
What?
Mao ni siya.
Nick, ano bang problema mo? Oh, bakit? Ano? Kami? Alam mo namang ginagawa ko lang para makuha yung pera, di ba?
Isasali na itong konting, hinog.
Eh, saan company ko?
Konti lang itong ating sili eh.
Halika na! Sabi, ikaw na bahala dyan.
Tigilan mo yan. Ako na bahala.
Pero ano lang, medyo hinog lang.
What a fresh for?
Sobrang hinog na ay wag na po. Diba? Hindi na po yung pwede.
Rocco, ano ba? Hindi mo dapat ginawa yun.
Huwag ka nga makialam. Hindi mo alam kung gaano ka-importante yung account na yun para sa akin.
Wala na. Wala na talaga, idol, ng produkto namin.
Kaibigan mo lang naman si Nick. Sigurado ako gusto ka na niyang tulungan.
Kasi binanata ng Kwaresma or tag-init ng ating panahon ngayon.
Hindi ko siya kaibigan. He's just my employee. Katulad mo, you're just my employee, so just do your job and stay out of my personal life.
Kailan naman tayo pagtanim nito? Pagdating ng darating ng ulan sa sunod na mga buwan bago tayo
Pero Rocco, gusto ko lang naman makatulong sa'yo eh.
I'm not a charity case.
makapagtanim.
Huwag mo ako tulungan.
Pero ngayon wala na. Talagang
And alam mo, mawawala na rin naman yung account eh. So ibig sabihin, hindi na kita kailangan.
tuyong-tuyo na ang mga pananim doon.
So stay out of my life. Magsama-sama nga kayo.
Ah, okay. Termin sini ni Mami. No?
Ngayon ko lang po siya nakita gano'ng kabait. Ang sama-sama na pong tao.
Okay, 1/4, 1/4 lang to.
Hindi ko na po yata kaya, Lala.
Ano yung ginawa? Nagsalamat.
Huwag ka nang umiyak.
Ano tayo baka? Plastic bag, bakal ko ngayon na.
Come, I'll show you something.
Oh! Oh.
That's Rocco with his father. You know, Rod was Rocco's hero. He loved his father so dearly, so much talaga.
Oras ng tinda mo, Gladys.
Pero, as they say, sometimes the people you love the most, those are the people that will hurt you the most.
Tinda, ano na ko, vlog na. Tindahan. <coughs> So, ito na po ang aming tomato.
Rocco was the one who found her. But Rod had another family.
Ito na po aming tomato, di ba, idol?
And Rod wanted to leave. Eh, nagmakaawa naman si Rocco, sabi niya, huwag na siyang iwanan.
Ito na po yun. Yan, yan, yan. Makita nyo talaga.
Pero, iniwan pa rin siya ni Rocco.
So, pupunta tayo sa loob-looban ng aming maliit na store.
That was the last time I heard him say,
Agkay, ang dilim pala dito. Ang dilim pala dito.
And then after a few years, the mother died.
Itong maliit ko nga
You know,
store, mga idol.
since then, he became reckless, he became angry, hindi naman siya ganun eh.
Ayun. Ayun. Makita nyo talaga ang aking kunting
My grandson is not at fault for his store.
store or maliit na store.
No, his heart was just broken for a hero.
Ayan. Yan mga idol. O yung bago kong store ngayon na maliit.
Hindi naman niya I don't think it will ever heal.
Tinry ko po mag-business ng store kasi para alamin natin kung gaano kakating ulo natin.
Kaya Rocky, I'm sorry, And dahil pati ikaw, damay.
<laughs> Diba?
Kung gusto mo, kung gusto mong umiyak, don't nice.
Kung gaano mag-store tayo nga makati talaga ang ulo kasi sa mga tao, mga idol.
There is still time to come.
Dahil sa mga tao, maghirap tayo sa pag balance sa mga tao, mga idol.
Get away to pay.
So by the way, ito po yung stock room ko ng mga paninda ko.
Pero, susunod na po kayo kay Rocco.
Hindi pa na display dito sa loob lahat. Stock room ng bahay ko at saka nilagyan ko ng ginawaan ko na ng maliit na store dito.
Stone.
So ito yung bibi ko nga makulit sa tindahan ko, mga idol. Oh, bibi, hi! Hindi. Bibi ko ba? Hi! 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 Ito maliit ko nga bibi. Ang kulit-kulit niyo ito.
Kayo yung bagong Rocco?
Kahit ano lang kainin nito, mga idol. Hi na, hi na! Lia! Hi na, Lia!
Binabalik
Hi! Hi, idol! Hi! Hi! Hello! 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 Hello!
Sabi madadaan dito, sorry.
Hi! Hi!
At saka konti lang to.
Hi!
Sige na, sige na. Ito na ka, mama. Ito na, hi na, hi na, hi. Hi, hello. Ito na ka, mama. Yan, mga idol, ang bibi ko nga makulit sa paninda namin. <laughs> Itong bibi ko nga makulit sa paninda. Yan. Yan, ito mga idol. So, kailangan talaga natin na pasukin ng mga iba-ibang mga racket para tayo ay magkaroon ng racket sa buhay or iba't ibang mga source of income, mga idol. Pag tayo may mayroong mga maliit na puhunan ay paglagay natin sa mga iba't ibang mga racket, mga idol. So tulad nito, pag store at saka pag alaga ng mga hayop, baboy, mga idol. Yun, maganda yun. So ngayon linggo, hindi kami nakapagpunta sa farm kasi linggo ngayon, sobrang init pa. Sobrang init doon sa taas at saka wala namang masyadong pananim kasi naglinis lang kami or nag-cultivate ng mga lupain na tataniman sa para pagdating sa mga ulan, mga idol. So ngayon dito kami sa aming bahay. O ginawa ko na lang store ang parte ng iba't ibang parte ng bahagi ng bahay ko kasi para tayo ay kumita.
Tama ina, tama. Cold store. Ano ina?
Okay, I will salamat sa mga lahat na nanonood. So, bye and God bless you.